Ah, tagal. Makahaba na sa sisiligawan. 6 years!
Binibigyan niya po ko ng teddy bear sa church namin.
Kung makikita mo siya nung panahon na yun na marami siyang tigyawat, aayawan mo siya.
Yes po, Meme Vice. And then yung physical din, medyo bulky. Parang taba, ganon.
Mataba siya.
Opo. Parang nawala po yung feelings ko sa kanya. Parang nagising na lang ako na ayoko na. Carl, hindi talaga kita kayang mahalin.
Dahil,
Nasa isip ko pa yung ex ko.
Alright guys, marites ng social media guys, no? Pag-usapan natin guys, no? Ano na ko, kati. 6 years na nangligaw yung lalaki, no? 6 years siya. Tapos talagang suffering, lahat ng kanyang diskarte ginawa niya na, pero busted pa rin, eh, no? So, tayo guys ay hindi na tayo nagmamagandang lalaki rito, ano? Gwapo din yung lalaki, eh. May tsura din yung babae, no? So pag-usapan natin kung worth it ba yun na i-google mo yung sarili mo sa 6 years sa pangliligaw sa isang babae, no? Tama ba yun? Sabi nga ni Soy, yung nag-real talk sa mga lalaking pasupot-supot ang sabi niya. Ito ang sabi niya, oh. Ayan, oh.
Mo ng 6 years. Ha? O tinutok mo again sa isang bagay na talaga mamamaster mo, baka doon sinagot ka niya lalo. Baka mas nagustuhan ka pa niya doon sa part na yon.
Okay guys, nakita niyo yung sinabi niya, no? Na kung ikaw ay nag-focus sa isang bagay para ma-develop mo yung sarili mo ba? Kasi ganito yung guys eh, ito ay aking paniwala lang, no? Ang babae kasi na-attract yan sa, siyempre pogi, macho, matalino, at mapera, at talented. Di ba? Di ba? Macho, mapera, talented ka, pogi ka, macho, at mapera ka. Yan, isa sa mga dahilan yan bakit ang mga babae ay na-attract sa lalaki. Huwag mo akong sabihan na <laughs> minsan lang yung kuwan. Basta ganun ang mga kuwan ng mga babae, no? So kung ikaw ay nanliligaw sa isang babae na hindi ka gusto, may tao siyang nagustuhan na mas lamang sa'yo. Mas lamang sa'yo at hindi mo siya kayang pantayan. Ngayon, kung makuha mo man siya, suffered lang ang aabutin mo. Magiging panakip butas ka lang. Ganun ang mangyayari sa atin pagka nagpumilit tayo sa isang babae. Tama yung sinabi ni Soy Army Siya, na mag-develop ka sana. Yung lalaki kasi nagligaw siya. Sabi nga ng matatanda sa mga kasabihan ng matatanda, maraming isda sa dagat. Kunwari, nagustuhan mo ay isang tulingan. Hindi lang isang tulingan ang nasa dagat. Marami yan. So, mahirap naman talaga din kalabanin ang puso. Nagiging bobo to. Pag ito ang nagdikta, nagiging bobo to. Okay? Kaya ito napunta rito, ito napunta rito. Ayan. Ang tawag niya sa'yo, tanga na. Okay? So, ako hindi ako nagmamagaling ha, kasi baka sabihin nyo, isa rin naman akong tanga sa pag-ibig. Pero sinisituate ko na palagi kong sinasabi sa mga video ko, inuuna ko ang sarili ko. Inuuna ko ang sarili ko bago ang lahat. Kasi kung pabayaan mo ang sarili mo, lalong walang ma-attract sa'yo. Hindi tayo nagugwapo rito ha. So kung pinababayaan mo sarili mo, lalong walang ma-attract sa'yo. No? So kailangan unahin mo talaga ang sarili mo bago ang sino man. Okay, so kung nangligaw ka ng 6 years at nag-develop ka sana ng yung kapirahan mo, kung kunwari kulang ka sa pera, nag-develop ka ng mga bagay na dumami yung pera mo, malamang baka mas maraming babaeng ma-attract sa'yo. Kunwari, marami kang pera, pero yung katawan mo naman ay, sabi mo ng babae, chubby-chubby. O yung 6 years, imposible hindi ka maging macho, no? Pag dinevelop mo, di ba? Punta ka sa gym. Di ba? Kuwan ka, basketball ka, magpamasil ka. O, di ba? Ngayon, sabihin naman ng babae, tagyawatin ka. Marami na ngayong mga kuwan. I-develop mo sarili mo sa 6 years, imposible hindi mo ma-develop yung sarili. Yung talent, malamang hindi natin kayang kuwan. Kunwari, kung hindi ka talaga mahilig sa kanta, imposible naman kung hindi ka mahilig sa kanta, hindi ka mahilig sa sayaw. Wala ka nun. Hindi ka magaling sa drawing. Iba, marami kang talent, nakatago lang yan, i-develop mo lang yan. Isa yan sa mga dahilan bakit nakaka-attract ng babae yan. Okay? Yung gandang lalaki, nagdidepende yan sa babae. May mga babaeng hindi nagugwapuhan sa'yo, pero may iba nagugwapuhan sa'yo. So, isa lang ang importante dyan. Huwag tayong manglimos ng pagmamahal sa taong hindi ka mahal. 6 years enough, 6 years, tama ba yun? Masyadong mahaba na yun. Alam mo, kung mangliligaw ka ng 6 buwan at medyo nakita mo talagang desidido yung babae na hindi ka gusto, eh, huwag na natin ipagpilitan sarili natin. Oo, masakit, iyak mo na lang. Iyak na lang. Ako marami din akong babaeng nagustuhan talaga dati. Masakit din, may syuta akong mahal ko pa siya, pero pag uwi niya, buntis na siya.
Hindi kunwari, hindi ako nasaktan. Wala lang sa akin, pero sa puso ko, wasak-wasak na langya ka. <laughs> Nagpabuntis ka sa iba, o, di ba? So, ganun. Pero ganun pa man, di ba? Na-maneuver mo yung sarili mo. Kumbaga sa motor, nag-wiggle ka. Pero nai-recover mo. Naibalik mo sa track, ika nga sa tamang form. Di ba? Kasi nga, kung idiretso ay yung i-priority mo sarili mo, di ba? Di ba, i-priority mo sarili mo, mababalik mo yung sarili mo sa tamang form. Pero yung sinayang mo yung iyong kuan, o sige, palagay natin isang taon, pwede naman siguro isang taon. Pero dapat, ang babae, kuan, may kuan ba? May tamang dahilan bakit hindi siya makapag-commit pa sa iyo dahil yun na nga, mayroon pa siyang commitment, di ba? Pero nakikita mo, mayroon naman siyang gusto sa iyo. Pero, di ba? At saka ingat tayo sa mga babae. Maraming mga babae ngayon na marunong na. Millennial na ngayon. Maraming paasa effect ang mga babae ngayon. Kaya amoy-amuyin natin. Mahirap masamantala. Di ba? Mahirap na masamantala. The best things talaga na i-develop natin sarili natin. Di ba? Pag na-develop, marami nang ma-attract sa yung babae at makakapamili ka na. Di ba? Makakapamili ka na. Hindi na yung naglilimos ka ng pag-ibig sa babae. Huwag nating kuan, huwag nating sayangin yung energy natin, yung resources natin sa nangliligaw tayo sa babae, hindi naman tayo gusto. Wala tayong magawa doon. Kahit sampalin mo na sampalin yan. Di ba? Baliktarin mo yung mundo niyan, hindi talaga tayo gugustuhin yan kasi hindi tayo gusto. Ang babae, pagka walang gusto, sasabihin sa'yo, pag-aaral muna kasi magagalit. Magagalit magulang ko. Pero pag may gusto yan, ano, pwede naman pagsabayin yung pag-aaral at saka yung pagsusyota. <laughs> Inspirasyon nga yan eh. O, di ba? <laughs> Yun yun. Kaya tayo, boys, huwag nating sayangin ang ating resource sa babaeng hindi tayo gusto. Magugulat ka nga, may mga lalaki hindi naman kagwapuhan pero playboy. <laughs> Bakit? May resource yan. Mayroon niyang hawak na limang kategory, dalawa, tatlong kategory doon na hawak niya. Kung hindi siya gwapo, hindi siya macho, may pera siya, may talent siya, o di ba? At ano, may kuwan siya, tinatawag na sapat na kakayahan na ma-attract yung babae. Yun yun. Kaya kung wala tayong talent, daanin natin sa pera. Kung wala naman tayong pera, daanin natin sa kagwapuhan, sa kamatsuhan, marami na-attract dyan. Diba? Ganun lang yun. Talented ka, mapera ka, macho ka, Oo. Imposibleng wala ma-attract na babae. So kung may gusto tayong babae na hindi natin gusto, isipin na lang natin na mahal natin sarili natin. Kaya maraming lalaking nadadali sa gold digger. Kaya kasi nga, kuwan eh, ang mga babae, nagpa-sexy sila, nagpaganda sila, sabi nga nila eh, deserve namin ang lalaking, di ba, ng para sa amin. So may level-level ang babae. Kung sobrang social yung babaeng nakuha mo, eh, panindigan mo yung kanyang maintenance, di ba? Pero kung simpleng babae naman, simple lang yung maintenance, ganun lang yun. Okay guys, so, ano guys, kita-kita tayo sa susunod na Maritisan guys. Bye-bye guys, bye-bye!